Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating pag-uusapan ang napakahalagang bahagi ng ating pananampalataya, ang angkan ni Hesukristo. Alam niyo ba na ang talaan ng mga ninuno ni Jesus ay hindi lang basta listahan? Ito'y isang mahalagang patunay ng katuparan ng mga propesya tungkol sa Mesyas. Simulan natin kay Abraham, ang ating dakilang ninuno sa pananampalataya. Mula kay Abraham hanggang kay Haring David, makikita natin ang mga dakilang pangalan tulad nina Isaac, Jacob at Juda. Isipin niyo, kahit ang mga taong may hindi perpektong nakaraan tulad ni Tamar, Rahab at Ruth ay naging bahagi ng angkan ni Jesus. Napakagandang patunay ito na ang Diyos ay hindi namimili ng tao. Sa mga hari naman ng Israel, mula kay David hanggang sa pagkabihag sa Babylonia, makikita natin sina Solomon, Rehoboam, hanggang kay Jeconias. Ang bawat hari ay may kanya-kanyang kwento, may mabubuti at may hindi gaanong kahanga-hanga. Ngunit sa kabila nito, pinili pa rin ng Diyos na gamitin ang kanilang angkan. Pagkatapos ng pagkabihag sa Babylonia, patuloy ang linya hanggang kay Jose, ang asawa ni Maria. At dito napakaganda ng plano ng Diyos. Si Maria ang naging ina ni Jesus, ang ipinangakong Mesyas. Napansin niyo ba? May tatlong grupo ng labing apat na salinlahi, mula kay Abraham hanggang kay David, mula kay David hanggang sa pagkabihag sa Babylonia, at mula sa pagkabihag hanggang kay Kristo. Hindi ito nagkataon lang, ito'y maingat na plano ng Diyos. Ang kwentong ito ay nagpapakita sa atin na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Mula sa isang simpleng pangako kay Abraham hanggang sa pagdating ng tagapagligtas ng mundo, walang imposible sa kanya. Mga kapatid, ang talaan ng mga ninuno ni Jesus ay hindi lang tungkol sa nakaraan, ito ay tungkol din sa ating kinabukasan. Tulad ng pagiging tapat ng Diyos sa kanyang mga pangako noon, mananatili siyang tapat hanggang ngayon. Kung napagpala kayo sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. I-subscribe din kayo sa aming channel para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagpalain nawa kayo ng Panginoon.